Hello mga guys, magandang uh, umaga sa inyo lahat, mga kaibigan, kapamilya, at kapuso. Uh, welcome back sa panibago nating uh, video mga kalodi. At uh, nandito na naman ako ngayon. Uh, ah, ngayon pala ay araw ng linggo. Kaya napapansin nyo, napakarami po ng uh, tao na makikita nyo. Uh, sa ngayon po, at uh, dating gawi, maghahanap po tayo ng uh, homeless people sa daan para mabigyan natin ng uh, damit at uh, pagkain nila, breakfast. Tara guys, samahan nyo ako.